Miss Mara, galing ako sa review center sa Katipunan. Late na natapos. Tapos nagka-brown out pa sa L R T kaya napilitan akong maglakad pa uwi. Sa Provident Village lang naman ako sa may Marikina. So sabi ko okay lang. Familiar naman ako sa mga kalsada kahit medyo madilim na. Pagpasok ko sa Provident, tahimik. Mas tahimik kaysa sa dati. Walang naglalakad, walang tricycle, kahit aso tahimik. Pero ang pinaka-weird, walang ilaw kahit sa mga bahay. Parang buong village natutulog sabay-sabay. Habang naglalakad ako sa kahabaan ng Balagtas Street, napansin ko yung isang lalaki sa gilid ng kalsada. Nakapolo, maong, parang galing office. Pero nakatayo lang siya. Hindi gumagalaw. Hindi umiikot o gumagalaw ang kanyang ulo. Pero ramdam ko, nakatingin siya. Akala ko nung una baka lasing lang o baka may hinihintay. Pero habang papalapit ako, hindi siya humihinga. Walang galaw kahit sa damit. Walang kislot. Parang manikin. Pero hindi siya mukhang peking tao. May balat, may mata, may buhok. Pero sobrang static. Nilampasan ko siya, pero hindi ko mapigilang tumingin. At doon nagsimula ang hindi ko maipaliwanag na pangyayari. Paglingon ko, nasa likod ko na siya. Ang nakapagtataka, hindi ko siya narinig na gumalaw. Walang yabag, walang tunog. Pero naroon na siya. Parehong postura, parehong ekspresyon. Nakatayo lang, nakatingin. Tumakbo ko. Hindi na ako naglakad. Tumakbo ko hanggang sa mismong gate ng bahay namin. Pero bago ako pumasok, tumingin ako ulit sa kalsada. Wala na siya. Akala ko tapos na. Pero kinabukasan, habang papasok ako sa school, may nakita akong post sa community group ng Provident. May C C T V footage na pinost. Isang lalaki, nakapolo, maong, nakatayo sa harap ng bahay ng isang resident. Hindi gumagalaw. Walang muka. Blurred ito, pero parehong-pareho ng suot ng lalaking nakita ko kagabi. Sabi ng mga matatanda sa village, may kwento raw noon. Isang lalaki ang nalunod sa baha noong Ondoy. Hindi raw nahanap ang katawan niya. At mula noon, may mga nagsasabing may nakikitang lalaki sa kalsada. Hindi gumagalaw, pero nakatingin. Hindi ko alam kung siya yon. Hindi ko alam kung multo ba yon o kung may mas malalim pa. Pero mula noon, hindi na ako naglalakad ng mag-isa sa Provident. Lalo na kapag gabi.
Ako si Jo Marie. At ito ang aking Haunted Dyurnal.